Hello guys! Good afternoon! Welcome to my YouTube channel guys. Kumusta na kayo? Kumusta na ang buhay? Meron lang akong gustong i-share na importante, importante guys na pampaswerte sa buhay natin. Itong darating na New Year, itong darating na uh, two thousand, two thousand twenty-four. Kaya ito, gagawa na tayo at isi-share ko din sa inyo guys. Baka sakali na maging maswerte din tayo, di ba? Na hindi lang puro malas, ganyan. Kaya yung mga, yung mga kapatid na malungkot, nakakaranas ng mga pagsubok sa buhay, ganyan talaga ang buhay. Hindi tayo pare-parehas. Kailangan din natin kasi na meron talaga yung mga dumarating na pagsubok sa buhay natin. Kaya kailangan din natin na maniwala din tayo sa mga kasabihan, mga pampaswerte, mga hindi dapat ilagay sa, sa tahanan, na hindi, na hindi mo dapat gagawin yan para sa mga uh, kamalian, yung mga, yung mga malas sa buhay na hindi mo dapat gagawin kasi yung mga unang panahon, marami silang ano, kasabihan, di ba, na dapat hindi mo gagawin yan kasi lalo na yung mga gamit natin na sabi nga nila, yung mga gamit natin na lumang-luman, dapat ipalitan mo na yun, baguhin mo na yun para mabago din yung buhay mo, di ba? Eto guys, pero yung lemon namin, ito, yung lemon, pinuno ko yan.
Cabrol or shallow.
Yung lemon kasi namin is hindi makinis. Ito. Hindi talaga yung lemon na gaya ng binibili natin sa Saudi na makinis, na yellow. Ito kasi, yung lemon dito sa Pilipinas ay lemon na yung tawag dito sa Ilocano is kaburaw. Pero pag nahinog, ganito naman siya, parang makinis din. Pero mahirap mahinog kapag nahulog na yan, oh. Pero kailangan natin na maglagay tayo ng twenty-one na, ano, na lemon sa bowl. Para sa gano'n, nilagay mo lang sa lamesa yan para maging maswerte daw tayo, magkaroon tayo ng maraming pagkain, hindi tayo naubusan, lalo na yung mga bigas, pera, di ba? O, kung maniwala tayo, di, hindi naman masama, di ba? Yan. Tapos gagawin mo pa ito na marami pang benefits sa katawan, di ba? Yung lemon, pwede mong inumin, gamot ng mga may diabetic. Kung kulang ka sa vitamin C, inom ka lang ng ganito, di. Ano ka, magkat ka lang ng tatlong ganito, tapos lagyan mo ng tubig at saka asukal na konti, inumin mo na yun, okay na yun. Ito yung number one na nag-ano namin, ito yung number one na gamot namin ng amo ko noon na sa ano kami, nasa Saudi kami na yung kasagsagan ng pandemic, yung mga, yung sakit na ano, yung sakit na, anong tawag yan, yung Ay, yung sakit noon na, anong tawag yan? Yung sakit na, oh, yung utak ko talaga kapag nagbablog ako, nakakalimutan ko kasi nga marami akong, yung ano ba, yung sakit, nakalimutan ko na yon, yung sakit natin noon na hindi tayo pwedeng makalabas na, yung COVID, di ba? Heto lang yung lagi namin ininom ng amo ko. Yung warm na, lo, tapos lalagyan ko ng honey. Tama yung sabi ng isang vlogger na, lagyan mo ng honey o kaya yung honey, laklakin mo yon. Kakain ka ng isang kutsara, tapos dagdagan mo ng warm water ng ano, ng lemon, di okay na yun, ligtas ka na sa COVID, di ba? Kahit anong sakit sa katawan mo, maalis yan dahil ito. At heto guys, magta-, magtatanim ako ng another lucky. Ito yung lucky bamboo guys. Awa ng Diyos, pangarap ko lang ito kasi naghahanap ako talaga, wala akong mahingihan. Kaya heto, nag-order na ako sa Lazada. Kaya ito, lima yung in-order ko kasi kung twenty-one naman na stock yung ano, mahal din. Kaya mahigit five hundred siguro yun kasi ito, ano lang ito, kulang-kulang na two hundred lang ito pati shipping niya. Kasi sa akin may free shipping ng Lazada. Kaya lima lang yung kinuha ko. Pero pag nagregalo na ako sa anak ko, dadagdagan ko yun para full yung blessing, di ba? Kasi huwag ka lang gumamit ng apat. Huwag ka lang gumamit ng apat, mga kapatid, kasi bawal daw yon, kamatayan ang iano yan. Kung magregalo ka, kailangan yung mga twenty-one, ganun, twenty-one na ganito, na kahoy ng bamboo, ganito. twenty-one stock ng, ano, twenty-one na, ano, ng la-, bamboo, ng lucky bamboo. Tingnan nyo to, ang ganda na yung ano niya, yung ganyan niya. Kasi gusto ko itong hatiin, kaya lang guys, hindi pwede kasi maliliit na masyado. Kaya itatanim ko dito sa, yan ang binili kong paso kahapon, yan. In-order ko yan na ano, bibili ako. At magtatanim tayo ng, ng ano, ng pampaswerte natin, dagdag pampaswerte sa buhay. Anong malay natin, baka maging maswerte tayo, di ba? Para makatulong tayo sa mga gusto nating dapat tulungan. Yun yan. Lalagyan ko ng ribbon. Kailangan na pag nagtanim ka dito, lalagyan mo din ng ribbon. Lahat ito ilalagay ko lang sa isang paso para dito lang ilalagay ko sa isang paso. Yan. Ito yung, ito yung ano niya, oh. May, ay, itong isa wala pang masyadong hugat, ugat, oh. Konti pa lang pero ilagay ko na para at least yan. Ayan. Tapos dito, alisin ko pa yung ribbon kasi ito nakatali. Nung kinuha ko to guys, nakatali. Ayan. Ang ganda niya, oh. Ito may ugat-ugat na to. Kaya, kung gusto mo nagkaroon ka ng ganito, order ka lang sa Shopee or Lazada. Nandyan lahat. Mamili ka kung anong gusto mong pambayad, kung, uh, cash on delivery or a card. Yan.
Yan. Or GCash. Magbayad ka ng GCash. Kung may GCash ka, yan. Tatanim ko muna yung isa. Ayan. Para ito. Yan muna. Kasi kailangan natin guys. Dapat pa sana mas maswerte kung twenty-one na stock yung ano, yung ito. Ayan. Lagyan ko ng, oh, bigyan mo ako ng maraming swerte, Lucky Bamboo. At least, makashare naman ako sa ibang tao na nangangailangan ng tulong. Para sa ganon, lahat tayo ay mas, masaya, mabuhay na, ano, na hindi naghihirap sa buhay. At saka, alam mo yung hinihiling ko lang guys, kahit ako, ang hinihiling ko lang guys na ano, na buhay ko. Kahit, ano, kahit na pagod ako sa trabaho, mas gugustuhin ko yung palaging pagod sa trabaho. Kasi, kaysa yung nakaratay ka dyan na nadispalto, na, na-dispalto na yung nadispalto. Na-disable ka na, di ba? Yan, tignan nyo naman guys. Hmm. Diba? Oh, ang ganda, di ba? Yan. Oh, yan ang ano ko, yan. Alisin ko na yan. Kailangan lang na mas, masumunod din tayo sa mga kasabihan, lalo na yung mga mahilig magpa, yung mahilig mag ano ng pong, feng shui, ah, yung mga, yung mga Chinese guys. Chinese din yung asawa ko, pero hindi nila, hindi nila alam yung mga kasabihan, di ba? Kasi ako, naniniwala ko talaga sa mga kasabihan, sa mga Chinese na nag-ano, di ba? Mahilig ako, mahilig ka talaga ako ma- manood ako ng mga yung mga kasaysayan, yung mga horoscope natin, di ba? Yung mga horoscope natin, kung saan, kung kailan tayo pinanganak. At saka ito yung isi-share ko guys, number one na malas sa buhay natin. Yung mga gamit mo na, yung mga lumang-luma na ng mga damit, mga babasagin, lahat-lahat yung mga, lalo na yung salamin guys na basag, huwag ka nang gumamit ng ganun sa bahay mo kasi kung meron na yung mga tasa na basag-basag, wala nang kamay, itapon mo na lahat yun. Ako, ganun ako guys, hindi ko na sinasayang kasi kapag nabasag na konti lang, iba, itapon ko na. Oh, huwag mo nang ipagamit sa mga anak mo, sa mga apo ko mo. At saka number one, yung damit mo. Lalo na sa atin, di ba, marami tayong damit na mga ayaw na natin. Tapos, pinamumunas natin, ganun ang ginagawa ko guys. Pero huwag na huwag mong gagawin yun. Nako, sigurado. Maghirap ka pa rin. Gaya ngo, ako noon dati, ganun ang ginagawa ko guys.
Hina- hinahayaan ko lang yung mga damit ko na pinamumunas nila. Pinapabayaan ko lang. Pero, naku, sabi ko, na, na, mayroon akong mayroon na isang nag-share guys na bawal na bawal yun. Na huwag mong gagawin. Pati yung nanay ko dati nung buhay pa yung nanay ko, ayaw na ayaw niya yung pinamumunas mo yung mga damit kasi sabi niya, walang respeto yung mga anak mo. Kailangan huwag mong gamitin yung mga damit mo na luma. Itago mo yun o itapon mo na lang or sunugin, sabi niya. Kaya yun, yan ang ginagawa ko ngayon. Yung mga pwede pang pakinabangan guys na mga damit namin, iniipon ko lahat yon, yung mga pwede pang gamitin, ganun. Nilalagay ko sa isang plastic tapos pinapahingi ko sa mga, mga, mga kamag-anak ko din na yung nangangailangan sa bukid, ganun. Pero medyo bago pa, hindi pa yung lumang-luma, ganun lang ang ginawa ko guys. Kasi yung mga pamangkin ko na gusto nila, yung mga damit ko na ayaw ko na, yan, pinamimigay ko na kasi ayoko yung ginagamit ko sa bahay na pamunas kasi wala, parang balik talaga yung, yung ano mo, yung buhay mo, balik lang na balik lang kahirapan sa buhay.
Thank you for watching, guys. Please subscribe my YouTube channel.